Buti marunong ka kumalikot niyan.
Ako lang nagkakalikot nito. Ang problema nito, wala pala siyang lock.
Uy. Parang naputulan ng kadena yun ah. Ikutan natin. Tulungan natin to. Parang naputulan ng kadena eh. Tama nga oh. Boss! Boss! Ayari dyan! Naputol?
Hindi na.
Asan ka pa ba?
Ha?
Saan ka pa niyan?
Fortune pa.
Fortune? Ano, saan natin dadalhin yan? May madadaanan ka ba dyan na paayusan?
Diba, sa Lila pa.
Lilac? Eh kung dito, doon sa bandang taasan lang.
Dito pisado dyan.
Yung dito lang, lagpas lang dito ng Masinag. Itulak natin doon, itulak ko doon.
Hindi, okay lang.
Eh malayo pa yan. Hindi, sakyan mo lang yan, tapos itulak natin.
Kaya ba yun?
Oo, kaya yan.
Hindi, okay lang. Tutulak-tulak ko na lang.
Dito, meron dyan eh.
May kadena ako dyan. May kabit lang sana.
Sige, iikuha mo dyan. Di ba yan, lagpas ng ano, dyan tayo. Ayusin natin. Kasya ba yan? Yung kadena mo? Oh, di ba yung uh, bike lane na yan, sa likod dyan, dyan tayo pupunta. Sakyan mo, tutulak ko. Ayusin muna yung helmet. Sige, punta ka na sa ano. Dito ako sa kabila. Ibaba mo yung footrest. Yung footrest. Yan. Punta ka sa gitna konti. Dito, dito. Sakyan mo. Ayan, lagpas lang ng signage na yan, maka diyan tayo magtanggal para safe tayo. Punta ka sa labas, gitna, konti. Yan, dito na tayo. Ano yan, naputo lang?
Oo, nagkalas na. Lumamo.
Ah, reserve ba yan?
Oo.
Ayan, may tolls naman dito. Ah.
Okay, meron pa kasi ito.
Meron din dyan. Ano ba yan? Otso? Yes.
So, kaya?
Ayan.
Yo.
Ito, ito, ito. Ito. Nadaanan kita kanina, sabi ko parang nililigpit ang kadena, mukhang naputulan ah. Kaya nag-U-turn ako, bumalik ako.
Saan ka pa pupunta niyan?
Pauwi na. Oh, ito, wala na rin pala to. Oh. Wala nang pin oh. Baka malaglag yan. Malapit ka lang pala eh. Buti marunong ka kumalikot niyan.
Ako lang nagkakalikot nito. Ang problema nito, wala pala siyang lock.
Oy, yung isa doon.
Ewan ko lang kung nandun pa yun.
Oo nga, baka mamaya walang lock. Uy, hala, wala din yata, pre. Ayun oh. Yan ba yan? Uy, wala.
Talsikan sila eh.
Kinain? Ay, wala din. Oo nga, wala. Ito. Ay, yung dulo niya kanina. Ay, hindi rin lock. Hindi rin pala natin makabit to. Oo, hindi rin natin makakuan. Saan pa ba yung lilac na yon? Malayo-layo pa yon?
Layo pa yun. Maraming salamat ha.
Iano mo, para kuha natin, tulak natin doon.
Okay, kaya naman.
Pagliko mo dyan, may Honda dyan.
Try ko na lang.
O, tara.
Dahan-dahan lang ako. Salamat.
Ano, okay ka na dyan?
Okay na, okay na. Salamat. Marami.
O baka ma... <laughs> Tara, tulak na kita doon, pre.
Okay, okay na.
Matagal-tagal lang ka dyan.
Okay na.
Kahit dyan lang sa shop.
Maraming salamat.
O, mag-ingat na lang.
Okay, thank you.
Alright, so yan, hindi natin mapilit si kuya, no?